Okay, good day guys, no? So mayroon na naman kaming service dito na Samsung inverter, no? So ito guys, ang problema nito, maingay daw, no? So ginagawa natin guys, ni-check natin, nitingnan natin. Ayan guys, oh, kung mapansin nyo guys, maingay siya, tapos umiikot yung pinaka-pulsator lang during spin, no? Yung drum hindi sumasabay. Ayan, oh, mapansin nyo, umiikot lang yung gitna, pero yung drum guys, wala, hindi sumasabay. Tapos maingay, no? So ibig sabihin may problema. So ang ginawa namin dito guys, pinahiga namin yung washing at binuksan natin itong kanyang motor at saka yung sa gearbox side, no? So ito yun guys, no? So ayan. So ito guys ang i-check agad natin, no? Itong mga ngipin ng kanyang gearbox, no? So ito guys, so may mga ngipin-ngipin kasi yan na dapat pag naghatak yung preno or yung drain, magkaroon siya ng engagement, no? Mag-i-engage siya para mag-lock, no? So ang nangyayari sa kanya guys, hindi siya nagkaroon ng lock, kaya hindi sumasabay yung drum, parang yung clutch niya hindi kumakagat, no? Ayan. So ibig sabihin may problema, no? So ito guys, no? So kinakalas lang natin to, no? Kasi napansin namin dito guys, yung ngipin ng kanyang clutch ay hindi na tumatama, no? So ibig sabihin mayroon siyang tama, no? Ito guys, oh, ito kasi nag-i-engage diyan, no? Kapag hinatak yung drain or naghahatak na siya, pag open ng clutch, dapat mag-i-engage na yung gear diyan. So pag nag-engage yung gear, kakapit na yung drum, no, para umikot, no? So ang nangyari sa kanya guys, hindi kumakapit yung pinaka-clutch niya. Kaya ang nangyari, yung gitna lang umiikot, kaya ang ingay. So ang naging problema itong gear, no? Yung gear ng clutch, no? So ang gagawin natin guys, tanggalin muna natin ito yung motor para makita natin at saka matanggal natin. Yan. So nandito kami guys sa Phase 1C Santa Rosa nag-service, no? So ayan. So ang history nito guys, napacheck nito sa ibang technician, so hindi daw nagawa. Kaya nagpa-second opinion po yung customer natin, no? Kaya pina-service sa amin. Ayan. So galing pa ito guys ng Bulacan yung unit, no? Dinala dito para ipagawa. Ayan. So tanggalin lang natin to, no? Mga bolts ng motor. Ayan. So ayan. So huwag niyong kalimutan mag-follow or mag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Kung kayo ay baguhan, na mag-subscribe po kayo at marami kayong matutunan dito sa video namin. Kung kayo ay gumagawa ng mga automatic washing machine at gusto nyong matuto, panoorin nyo lang yung mga video natin, no? So ito yun guys, no? Ito yung may spring, ito yung pinaka-clutch niya. Yan, mayroon kasi mga gear yan dito na nag-i-engage, no? So minsan naman guys, pag buo yung pinaka gear niya, Yung spring lang guys, medyo hatakin nyo lang siya ng konti kasi minsan pag lumalambot yan, hindi niya kaya itulak yung pinaka gear, no. So ito yan guys ngayon, no, pudpud na guys, no. So ito yung papalitan natin, no, yung pinaka gear niya. So papalitan natin yan guys, no. Tapos ibabalik natin, no, para matesting natin. Yan guys ang kailangan natin palitan. Yung pinaka parang clutch na clutch gear niya. Ewan ko kung anong tawag diyan, no. Pero yan, no. Kasi pudpud na guys, oh, yan. Bungi-bungi na yung mga ngipin nito, no. Kaya hindi na sumasabay, hindi na nag-engage yung kanyang clutch, no. So yun ang papalitan natin ngayon guys, no. Yan. So yan, no. Hindi na kasi pumapasok guys yung pinaka-gear niya. Pagka nagkaroon ng engagement yung preno or yung clutch, ay, hindi na siya nagkumakapit, hindi na kumakagat. So ayan guys, pinalitan natin, testing natin, ayan.
Ano, baka medyo hindi na master sir yung ano, automatic siguro.
So okay na siya, good na siya. So yun lang naging problema nun guys, no, yung kanyang gear doon sa kanyang clutch. So yun yung pinalitan natin guys kasi yung ngipin niya ay pudpud na, kaya ang ingay niya na kapag umikot. So ayan, working na po ito guys, no. So ayan, so yun lang naman, no. Yun lang naman ang problema nito, no. So sana makatulong din yung video na to. Baka ma-experience nyo ito guys sa habang kayo ay gumagawa ng mga washing machine, no. Malaking bagay ito guys kung alam nyo na kung anong dapat gawin. Okay guys, thank you, bye-bye.